Guys, good afternoon. For today's video ay nagluluto ako ng pretong saging merienda. Ayan. Pretong saging niluto ko, guys. Kasi niluto ko to kasi para hindi na masira ang saging. Luto ko na lang lahat. May buhok. Pinirito ko siya na walang asukal kasi ano na, ma-overripe na kasi yung saging, tapos matamis na siya kasi sobrang hinog. So di ko na lang siya nalagyan ng asukal para ano, hindi siya lalong tatamis. Ito, ganito siya, oh. Ayan. Sa mahilig magmerienda, pag may saging kayo, diskartehan nyo na. Ito, ginawa ko.
Ano na tayo?
Pwede nyo din to lagyan ng asukal or isawsaw nyo na lang sa asukal. Nakadepende na sa inyo na yun.
Ito rin ba taong to nakita mo?
Ayan. Sarap siya. Meron pa po dito, ano, hindi ko pa niluto. Oh. Ito. Ito na lang natira, isang ganito. Bukas na naman yan. Hindi pa ako nakaligpit. Ayan. Bakit lagi ganyan? Ayan, oh. Kaya hindi ako makaligpit ng higaan kasi ayan. Pag gabi yung duty niya, ayan. Lagi siyang ganyan pag nasa bahay. Sabi ko sa kanya, aalis kami kasi bibili ng planggana kasi nasira ko kahapon ang planggana. Ayaw niya. Sige. Hayaan ko.
Pati ako sabi! Bakit pati driver pinatay mo? Kaya tuloy, kaliwat kanan, binabanatan ako ng media dahil sa kanyang manok! Patunayan sa sarili ko. Na may sarili akong diskarte. Paano ko gaganahin ang mga bata ko? Kung ako mismo, hindi ko kaya gawin ang mga pinagagawa ko.
Pag may ano, pag meron, pag nandito siya, hindi talaga ako makaligpit sa higaan. Ayaw niya ipaligpit. Para kami nitong ano. Kakain lang namin, higa na naman. Ayan, lalong tataba. Ayan guys, ako'y magpapaalam na. Share, comment, and click naman kayo sa YouTube channel ko, Yuri Vlog and Broken Vlog. Bye!